Alam naman natin na nagtrending nga ang twenty twenty-three FIBA Basketball World Cup kung saan ay naroon ang KyleDrea at DonBelle. Dito nga sa bagong video ay binuking nga mismo ang presyo ng seat na kinuha nga ni Donny. At talaga nga naman daw itong si Donny ay inilaglag ng tuluyan ni Kyle Echarri. Umani nga agad ito ng samot-saring komento sa social media. Ayon pa nga sa post ay nasa ten to fourteen thousand nga raw ang kinuha nitong upuan para kay Belle ni Donny Pangilinan na talaga nga namang napaka-generous pagdating sa mga kaibigan at especially nga raw dito kay Belle Mariano. Umani nga agad ito ng samot-saring komento sa social media at ngayon ay nagtitrending na. Kaya naman talaga ang mga post nga patungkol kay Donny at Belle ay pinag-uusapan na nga ng marami. Lalo pa nga sa ginawa nito para kay Belle Mariano matapos ang laro. Dahil anong oras na nga rin natapos at dalawang game nga ang pinanood ng ta- apat ay talaga nga namang hinintay mismo ni Donny na sunduin ito ng kanya mismong sundo. At talaga nga namang nahimlay ang marami nang makita nga ang video at syempre mga litrato. Napaka-consistent talaga ng ating Donato kay Tinkerbell nito. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates tungkol sa DonBelle.